Layang Kasaysayan, Ang Tunay na Kalayaan, Ikatlong Yugto. Sa nakalipas na mga araw, napapaisip ako ng malubha sapagkat hanggang ngayon hindi ko pa rin lubos maunawaan ang salitang paggunita sa kasarinlan ng ating bansang Pilipinas. Hindi kaya ito ay sa Kawit Cavite lamang sa aking mga sinusulat. Sisikapin kong ilahad ang aming mga hinaing, hindi sa pagkukunwaring paratang na kami ay mga walang alam. Pilipinas, hanggang ngayon, alipin ka pa rin ng mga rehas, nakamarka pa rin ng pangalan ng haring ni kailan man sa bansa natin hindi nakarating, kundi sa mga haka-haka lamang na si Magellan ang nakadiskubre. Isang maling pananaw na nais maitama sa panahon natin ngayon, mga maling pananalita ay binabato ng mga mangmang, pinipilit at gustong iukit sa kasaysayan ng maling halaga. Ang tunay na kalayaan ay hindi hinahayaang maikubli sa isang pangalan na wala naman tayong kinalaman dahil hangga't nananatili ang Pilipinas, alipin pa rin tayo ng mga Kastila. Ang kamangmangan ay laganap sa buong rehiyon. Sa pagsakop sa ating bayan ay pilit binago ang relihiyon. Maunawaan mo sana ng mabuti dahil kalayaan natin ang tunay na sentro ng paglaban. Hindi natin kailangan makipagdebate para masabing malakas ka. Hindi yan nasusukat ang utak at talas ng panulat na nilalathala. Matapos na sana. Padayon at salamat. Layang Kasaysayan.